Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Checking energies tayo sa mga mahal ninyo, sa mga person ninyo. Okay. Nami-miss niya na yung connections ninyong dalawa. Possible na naglilibog, gusto ka niya makasex. Nami-miss niya na yung appearance mo. Okay? Gusto makipag-ayos. Kung nag-aaway kayo, yeah, possible itong some of you ay, o itong this week na to makaka, magtatagpo. Okay? May, may magaganap na mangyayari. Okay? Yes, possible po. Or naganap na ito. Possible nung day off niya, nagkita kayo. Possible, tapos na-miss niya. Okay? Hinahanap-hanap niya yung, uh, yung nangyari sa inyo. Okay, tingnan natin kung ano yung emotions, anong gusto niyang iparating sa'yo. I want to be more than friends. Okay. Siguro yung iba sa inyo ay dating pa lang. Dating. So, yung iba po sa inyo ay masyado na nag-uusap ng matagal. Okay, nag-open na na sa isa't isa. Yan. So, parang gusto kanyang ligawan kung single po kayo, kung kakausap nyo pa lang. Okay? We both know I am not the one for you. Okay, tingnan natin. Possible. Yung iba sa inyo na parang mataas siguro, mga, <laughs> sabihin na natin parang high-end kayo, no? Parang mataas yung tingin ng person mo sa'yo. Kaya niya napapansin or nasasabi na baka hindi kayo bagay. Yan. Or ikaw, maaari din yun ang nararamdaman mo. Masyadong mataas yung person mo. Kaya minsan naiisip mo hindi kayo bagay. Depende po yan, kayo na po ang mag-divert ng energy ninyong dalawa. Okay? So, dumako tayo dito sa reading ng person mo. Lord, bigyan niyo po sila ng kasagutan sa kanilang mga tanong. Alam ko pong may nanonood dito na gusto nilang ihatid yung mensahe na gusto nilang malaman. Okay? Kaya yung iba dito ay nagfo-focus talaga sa tarot.
Okay. Wow. Magandang message sa inyo ngayon, ano? Mukhang gusto niya mag-effort, communication. May nakikita ako dito. Hindi ko alam kung ikaw yung blinak niya o ikaw yung nang block sa kanya, pero may naganapang na pag, uh, separation. Okay? Meron separation, meron distance, kumbaga space, meron nangyaring ganon. So, yung iba, kaya nila pinipini, pinipiling manahimik muna kasi ayaw nilang mag, magtagpo sa gitna yung emotions ninyong dalawa. Kaya nananahimik sila. Okay? Kaya yung iba naman na nawawala, inaayos pa nila yung sarili nilang problema para hindi po kayo madamay sa kanilang problema. Okay? So, I think yung iba sa inyo nag-aantay ng message, um, paano kayo magkasundo, paano kayo magkaintindihan. Nakikita ko naman dito na gusto niyang makipag-usap sa'yo, pero yung iba po sa inyo ay nagpapalakas pa ng loob, yung mga person ninyo. Okay? Kusa ito magpaparamdam, I think namimiss ka naman ng tao na ito. Okay? Sa tingin ko, nakapokus sa, siya sa kanyang plano. Hindi mo alam kung ano yung plano yon, maring trabaho, career, or may naantay siyang balita, finifix na financial. Okay? So, tingin ko magiging okay naman kung ano man ang inaantay ng person mo. Wow! Ay, ang ganda naman nito. Magiging masaya yung bahay at pamumuhay ninyong dalawa. Meron new beginning para sa inyo. I think talagang masasabi ko na binibless yung bahay nyo ngayon. Pwede rin yung pagsasama ninyo, okay? Kung, kung nagsasama kayo, kung halimbawa long distance relationship, pero okay naman kayo ng person mo, pero may nag, parang pinagdududahan mo siya minsan, ano, kasi uh, may nasisense ako minsan nag, nagkakasagutan, okay? Uh, dahan-dahan sa mga haka-haka natin, kasi baka dahil dyan ay magkaroon kayo ng hindi magandang uh, pagtatagpo, okay? So, yan, kusa yan magpaparamdam. Nakafocus siya sa kanyang plano, maaring lakad, any kind na finifix niya ngayon. Okay, gusto niya lang talagang hindi ka madamay sa problema na yan. And I think may iba po magkakabalikan po talaga at magpaparamdam din po yan yung iba. Okay, umaapaw na blessings para sa inyo. Yan, oh, good luck sa inyo. Um, kung sino po yung mga may debit dyan, utang, o ano man, credit, sorry, credit na may mga utang kayo, kailangan nyong unahin, kailangan nyong bayaran, mau- mababayaran nyo po daw yan.
Okay? So, ang ganda. Maganda pa rin yung cards ng person ninyo. Huwag nyo pong ipagdasal na yung person ninyo ay mapahamak, mamalasin. Huwag nyo pong isipin yun dahil hindi po yun maganda. Okay? Dapat po ipagdasal ninyo yung person nyo po ay laging i-bless, laging kaawa ni Lord, laging maganda ang kanyang exciting everyday ang kanyang kakaharapin. Okay? So, dumako naman tayo sa inyong reading. May basa ang buhok. May nakasalamin, may, may nagsi-cellphone. Hindi ko alam kung naka-AirPods ka. Uh, hindi ko alam kung nasa sasakyan ka or may lakad ka mamaya. Basta, yun ang nakikita ko sa inyo. Okay? O, yung iba parang may nagpupukpok, nag-aayos pa ng bahay. Okay? Or ano ba to? Parang may bibiling kang something gamit, magsha-shopping ka. Okay? May gustong makipagkita sa'yo. Baka good news yan. Yun ang nasisense ko ngayon. Okay? Yeah, may visions din po tayo. Hindi lang po yung cards. Makakatanggap ka ng magandang balita. Okay. So, wait lang, nahulog yung cards. Okay, meron kayong Six of uh, Cups and Three of Wands. Ah, uh, meron kang inaantay na balita, something. Hindi ko alam kung you're dealing with a person na or kapartner mo ito sa business, sa lahat ng bagay. Maaring pera, inaantay mo, may magbabayad, messages per, sa person mo. Tingin ko naman kung anong inaantay mo na yan, relax ka lang at magiging okay rin naman yan. Kasi yung energy niya ay napaka-okay. Kayo yung iniisip niya. Okay? Nagsisitalunan yung mga cards. Hindi ko alam kung bakit. Excited silang lumabas. <laughs> Two of Pentacles and Page of Pentacles. Okay. Magiging busy ka. Magiging busy ka at may someone dito na parang hmm, may nakaalalay sa'yo. Ano? Naalala ka niya. Ikaw rin naman, lagi mo siyang iniisip. Again, yung mga pagsiselos natin, ilugar po natin, ha? Hindi po maganda kasi iniisip niya na baka toxic, mag, baka nagiging toxic ka na. Okay? May gustong kumausap sa'yo. Ang tao, mukhang may good news yan dalang-dala. Oh, sabi ko na eh. Ang galing naman. Wow. Alam mo, binibless ka talaga kasi breadwinner ka eh. Hindi ka lang breadwinner. Alam mo yung parang kakainin mo na lang, ibibigay mo pa.
Meron sa pamamahay mo na isang tao, or ma- it could be your sister, uh, family, basta any kind involved sa, uh, sa family mo. Maaring nanay, tatay, na parang binibless ka dahil sa kanila. Kasi ikaw yung provider nila. Anyway, wag po kayong malungkot kung bakit yung mga, yung mga sahod ninyo na uuwi lang sa bills. Kasi unang-una maging proud ka. Isa kang responsible, res-, responsible na tao, isa kang mabuting tao, hindi kayong, hindi kayong taong umaasa sa pamilya, ikaw yung taong may pangarap, nakaka-provide ka sa family mo, at bilib na bilib sa'yo lahat ng pamilya. Mahal na mahal ka ng pamilya mo, okay? Huwag kayong mag-alala. Kung halimbawa kakasahod nyo lang, lumilipad na naman. Pero yung iba po ay talagang meron pong something, okay? Not, not all po na parang it's okay. Pero yung iba po kasi kahit nasa one hundred thousand na yung sahod, nasa two hundred thousand yung sahod, nagtataka sila bakit may client po ako ganon. Nung bago silang lumapit sa akin, ang laki-laki ng problema nila. Halos milyon nang nawala sa kanila. Masipag naman daw sila, mat-, matrabaho, may swerte pong paparating, biglang maging tubig yung pera. Possible po na meron po sa bahay na naka, naka-effect. Kaya nga po, im-, importante po ang punsoy sa bahay. Kailangan po may isang tao na kung gusto nyo magpatingin sa akin, okay lang po yun. Kung gusto nyo ng tulong ko, okay naman po yun. Pwede na rin po naman sa iba kung expert sa feng shui. Pero kung ayaw ninyo po, pwede naman po gumamit tayo ng mga bracelet. Okay? Mahal kasi magpa-feng shui talaga. So, gumamit kayo ng bracelet, ng mga oils natin, spray para matulak yung negative na, uh, kung ano man yung nasa loob ng pamamahay ninyo. Pwede rin po sa ating katawan, okay? Ano po ba yung negative sa ating katawan na nakakabigay ng malas? Unang-una yung pagbangon mo pa lang sa inyong kama, tinatamad na po kayong magtrabaho. Unang-una po, pagkagising nyo ng umaga, puro reklamo na po kayo, parang ang hirap-hirap ng buhay sa inyo. Nakakamalas po yan, okay? Ang gawin nyo po, bumangon kayo ng masaya na parang iisipin ninyo, meron kayong kadil ngayon na isang malaking pasok na swerte para sa inyo. Kahit na wala kayong expected na ganon, isipin nyo po lagi na merong swerteng paparating po sa inyo. Babangon kayo, maligo kayo ng masaya, magbe-breakfast kayo, kakain kayo ng masaya, magko-coffee kayo ng masaya pagkagising ninyo. Yun po ang unang-una talagang one recipe, recipe na recipe, sabihin na natin sa isang uh, kung paano akitin ang swerte. Okay? Kailangan po malinis ang kwarto, kama, hindi po makalat yung unan. Kung may katulong kayo, pwede mong ipayos sa katulong mo. Kung wala naman po kayong katulong, pwede po dapat kayo. Okay? At wag na wag po kayong magsalamin sa bagong gising dahil hindi po yan maganda.
Kasi 'di ba pagkagising natin mabigat yung mata natin, para tayong lantang gulay. So hindi po natin pwedeng makita yung mukha natin doon. Tayo nagsasalamin. Okay, naintindihan? So please, uh, para maakit mo yung swerte paparating ng Chinese New Year, maganda-handa na kayo yung mga sahod ninyo. Pwede naman po kayong gumasto kung gusto niyo bumili ng bracelet tsaka money spell, uh, money, yung mga nagpapalaga sa akin, yan. Maraming salamat. Pwede naman po kayo kasi napaka-doble po pag itong ano na to, magpa-money spell po kayo. Pwede naman po, okay? So, kung sapat lang po yung pera nyo, halimbawa may five thousand lang po kayo, itago nyo muna yan. Pagkatapos ng New Year, yun. Pambili nyo ng prutas, kahit maliit po, kahit isa lang po, pwede nang pwede na po yan, mga madam ko. Okay, wala pong masama doon. Pwedeng pwede po yan. So, ayun nga, dito sa person mo, tingin ko naman ay uh, okay naman po yan kasi iniisip ka niya. Ang mahirap kung hindi. Okay, may nakikita ako dito na papag-usapan ka ng mga kamag-anak, friends. Binabanggit ka niya kasi. So, hindi kasi yun maiwasan na mabanggit ka sa kamag-anakan kasi or sa kaibigan. Kasi meron po talaga na pinakita ka, pinakita mo na goods and bad. Okay, so minsan nababanggit ka niya, ay si ano, magaling yung ex ko magluto, ay si ano, yung partner ko marunong talaga yung magluto. So, may pagka-proud din po yun sa ganong way. Okay? Yes po, nababanggit ka niya. So, magiging busy ka. Yung manifestations mo, mangyayari daw yan. Meron kang hiniling na last year, mangyayari po yan. Mangyayari, ya Rab, mashallah. Okay? Bawas-bawasan mo lang yung pagka-stress mo kasi may nakikita tayo dito. Parang nahirap na hirap ka sa sitwasyon mo ngayon. Iba po sa inyo ay parang umiiyak. <laughs> Okay, pero huwag kang mag-alala, answer prayer po kayo. May isang taong pupunta or uh, makakatulong sa'yo. Pwede rin sa trabaho, i-upgrade ka, i-promote ka. Ayan. So, magandang balita po yan, mga madam ko, mga boss ko. Okay? Sa lahat po ng gusto magpa-reading, magpa-reading na po kayo. Mas maganda po na magpa-reading kayo para makita ninyo kung ano yung energies ninyo, mga madam ko. Okay, kunin ko lang ang aking Facebook account. Okay, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Uh, wag po kayong mag-message dito. Pinapakita ko lang po lang sa inyo yan para malaman ninyo yan talagang aking Facebook account. Okay, so Ito po. Uh, may hawak akong snake. Uh, August three po yan in-upload, twenty twenty-three. Meron po akong dalawang account. Huwag po kayong mag-message doon. Uh, dito po lang kayo sa aking hawak. Okay, so ano pa? Gusto kong sabihin ay um, meron akong dalawa. So sa page din po, huwag kayong mag-message sa page. Dito lang po kayo. Okay? Naintindihan? Maraming maraming salamat po. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo rin sa akin. To be honest po talaga, paghahandaan ko po, ma'am, yung pupunta sa inyo. Napakadami po ng blessings na dumaloy sa akin. Samantala dati po, bagsak, pabags, ano, bagsak na bagsak po ako. Halos hindi ko po alam kung saan po ako pupunta at sino or kanino akong lalapit. Ngayon po ay unti-unti po akong nakabangon dahil po sa inyo. Ma'am, maraming maraming salamat po. At yung person ko po, talagang totoo po talaga, ano, ang lakas po talaga ng inyong power, ma'am. Unti-unti na pong nagbago. Medyo minsan tahimik pero sa tingin ko naman ay mukhang wala na po yon yung kanyang ginawa before. So, alam ko po ma'am, malakas yung loob ko at yung tiwala ko po sa inyo na ano to, mm, na natulungan mo po talaga ako. Totoo po yung mga totoo, totoo po ito yung mga natulungan mo na nanonood lang ako dati. Ngayon ako na rin isa sa mga nagpapatunay na legit po talaga kayo, ma'am. Ma'am, huwag po kayong magsawang tumulong sa amin. I love you and ingat po kayo. Wow! Maraming salamat. Good luck sa inyo, ha. Kusa yung gagawa ng paraan para magkaroon kayo ng communication sa lahat ng walang communication. So, huwag po kayong mag-alala. As long as uh, hindi kayo nag-away, okay lang po yun. Okay? Bye-bye po. Uy, congrats sa mga bagong balita, ha. Meron kayong blessings paparating sa inyo. Huwag muna kayong umiyak, okay? Tears of joy naman ang nakikita ko dito ngayon. So, good luck mga madam ko. Bye-bye.